Isko Moreno sa loob ng anim na buwan na hindi kami nakalabas, yung kahon-kahon.
Yes.
Oh. Salamat po sa Diyos, mga kababayan.
Yan.
Saludo kami kay
Ma'am,
Take this
Yorme.
love namin si Yorme.
opportunity, ha, to thank all the vloggers who stayed and believed in Isko for what, almost three years.
Ayan, sige ma'am.
Kasi sa totoo lang, aminin ko sa inyo, mas marami kayong alam sa akin about what's happening and what has happened in Manila. Kasi, syempre siguro, I, you know, mag-asawa kami, I don't pay too much attention to what he does. Kayo talaga yung mas, pag tinanong niyo ko about what's happening in Manila, wala akong masagot. Si Sir Mark, he asked me before. I didn't know, pero kayo, parang mas mahal niyo pa nga siya kaysa sa akin. <laughs> Hindi nga, at saka, uh, kung hindi niyo alam, di ba, noon pa, nung bago pa lang siya, marami nagsasabi sa kanya na maggawa siya ng sarili niyang YouTube account.
Yeah.
Pero he didn't want to because he said he wanted more vloggers, more more people to to you know go around Manila and be the ones to to be an eyewitness kesa siya, kesa sa siya mismo ang magsabi. Mas maganda, mas marami kayong makakasaksi noon at magkakaroon din ng mas marami pang vloggers ang nagkaroon ng career, di ba? Yung mga dati, hindi niya naman akalain na may ganito kayong talento, pero dumami kayo.
Yes, ma'am.
Although I heard from other people na yung iba, na, na, na iba ng landas o baka naghanap ng ibang kagigiliwan, di ba?
Opo. Yeah.
Pero thank you for those who stayed and who truly believed in him for all those years.
<laughs>
At sa mga more years to come. Thank you. Huwag kang maiyak. Mag-move on ka na rin. <laughs>
Ma'am, hindi pa nga kami nakaka-move on.
Di ba?